Konsentador ka sa mga gawaing mali. Tapos bibigyan mo pa ng dahilan na ang mali ay tama. Okay lang, okay lang, okay lang mang babae, wag lang mang lalaki. Kung gawain mo at estilo mo yan, magwala ka hanggat gusto mo, wag mo kaming idamay.
Ben Tulfo Unfiltered.
Kung sino yung may issue sa pamilya, siya lang ang magsasalita. Kasi siya ang may karapatan magsalita, siya yung na, nadadawit. Hindi yung nakikiangkas ka lang, nakikisakay ka. Gusto mong sumakay sa pangalan, dahil kapangalan mo, kaapelyido mo, Tulfo ka rin, pero teka muna. Kami po nagsasabi noon pa man, nahihiya na po kami sa pinagagawa ng isang kapatid po namin. Kaiba po kami, magkaibang larangan po namin. Ako po ay nandito ngayon, napapanood nyo. At marami pa po kayo mapapanood sa mga advocacy at pinal- nilalaban po namin. Kung ano yung tama, yun pong papairal natin. Kami po sa Bitag, hindi po namin kinukonsente yung mga gawaing mali. Na again, hindi ko sinasabing mali po yung kapatid ko at guilty po siya. Hindi po. Isa lang po ang pamantayan ng Bitag. Ang mali ay mali. Kung totoo man, kasi hanggat hindi natin napakinggan yung panig ng taong ayaw magsalita o hindi nagsasalita o wala siyang pakialam magsalita, ang konsekwensya ay sa kanya. Your choice, your consequence, kasi ayaw mo magsalita. At may karapatan ka wag magsalita kung totoo man o hindi, or baliwalain mo, pasinungalingan mo o patotohanan mo o aamin ka o hindi, mga tuwiran ka hanggat gusto mo. Hindi po yon. Dediretso na po ako. Nadadawit pong isang kapatid ko. Mahal ko naman naman kapatid ko eh. Bagamat kung minsan nakikita nyo, nagsasalita ako rito, hindi dahil sinusuka ko, hindi, magkaiba lang po siguro yung aming mga, dahil ikaw nasa larangan, yan ang trabaho mo. Ako, pwede rin akong pintasan, pwede rin po akong pagsabihan. Yung pong isa sa mga kapatid magsasalita para doon sa kapatid na hindi naman siya designated spokesperson. Nagets nyo? Kung ako man po o magkakaroon ng issue, ako lang po ang magsasalita. Hindi po pwedeng kapatid ko makialam sa akin at hindi po pwedeng kuya kong mag, magsasalita kasi sosoplahin ko. Ba't ka nagsasalita? Sino nagbigay sa'yo ng karapatan magsalita? Bakit? Mga sangkaterbang mga tanga ba kami? Kuya Mon, na ikaw nagsasalita, gusto mo magpa-epal? Ang point ko rito, let the guy speak kung siyang may issue. Kung ako po may issue, ako lang po magsasalita. Hindi ko po pwedeng sabihin, o ikaw kuya, o ikaw magsalita sa'yo, o ikaw magsalita sa'yo, o senador, ikaw, ikaw senador. Hindi po pwede, ako lang. Ako yung mag, kung ako yung may issue, ako yung masasagot. Ako nadadawit, ako yung magtutuwid. Ako magpapaliwanag kung kinakailan ko magpaliwanag. Kung ayaw ko, di ayaw, di po pwede. Kung mananahimik ako, eh, karapatan ko manahimik. Kung magsasalita ako, karapatan ko rin marinig ang panig at tiwid-tuwid o mali. Whether totoo o hindi, pasinungalingan mo o hindi, or baliwalain mo, karapatan yan. Pero pag ang isang umentra, nakiangkas, nakisawsaw, nakisakay, na iba-iba na po ang buhay naming mga magkakapatid.
Hindi na po kami mga bata na pwedeng makialam ang isang kuyang matanda. Kami sa kami, eh matatanda na po kami. Para tuloy ang ginagawa rito, para kami sangkaterbang mga paslit. Kaya para sa akin po siguro, alam niyo, pag ang isang kapatid namin na nagsasalita na hindi naman siya opisyal para magsalita, hindi siya binigyan ng, well, sabihin natin na uh, pahintulot na magsalita. Mabuti sana kung sinabi ng kapatid namin si Raffy, o sige, magsalita ka man para sa akin. Okay lang yun, at least pinabayaan mo. Pero kung yung kusa kang loob nagsalita, hindi naman kayo naninirahan sa isang bahay, magkaiba naman ang buhay. Eh bakit ka naki- nakikialam? At bakit ka nagsasalita? Para tuloy ang dating kasi, eh, kuyang, eh konsentidor ka. Konsentidor ka sa mga gawaing mali. Yun ba yun? Tapos bibigyan mo pa ng dahilan na ang mali ay tama, okay lang, okay lang, okay lang mang babae, wag lang mang lalaki. Anong ibig sabihin noon? Kung gawain mo at estilo mo yan, magwala ka hanggat gusto mo, wag mo kaming idamay, wag mo kaming isa, isama doon sa ipagtatanggol mo dahil di ka tagapagtanggol namin. <laughs> Marunong kami magtanggol. Sometimes just shut up and then mind your own business. Hindi na pinag-uusapan dito <laughs> dahil hindi na kami mga paslit, kami magkakapatid, whether yung dalawang senador o ako. Lalo-lalo na ako, iba ako, nagsasalita ako. Kaya ikaw, kuya, shut up. Magtanim ka na ng kamote sa bukid, nandoon ka na lang, magretiro ka na, the sun's going down, and then gracefully grow old. Pag ang publiko walang pakialam sa takbo ng ating gobyerno, maraming mangyayari. Partikular doon sa sinasabing mga proyekto, programa, aktibidades ng pamahalaan na pinupondohan. Itong public participation, gising. Pupukawin ko po kayo kung ano po yung dapat natin gawin na lagi tayong gising, dilat yung mata natin pagdating sa mga budget preparations or National Expenditure Program ng ating pamahalaan or budget ng pamahalaan, national budget, dapat nakatingin tayo dahil may public participation. Yung Bicameral Committee, eh, Senado at Kongreso, nag-uusap na sila dyan. Ito yung sinasabi natin na sa ibaba muna yan. Kung ito'y programa ng gobyerno, pag naghanda sila ng National Expenditure Program, binababa muna doon sa lokal. Pagdating sa lokal, provincial level, and then sa region, and then papasok doon sa mga departamento ng pamahalaan, iba't ibang departamento tulad ng D P W H, D O H, D A, at iba pang mga departamentong may mga nilaan na pondo para doon sa sinasabing mga activities, aktibidades, programa at proyekto para doon sa kanilang mga lugar. So mga tao dapat nagbabantay. Pagdating po dyan sa mga naaprubahan na ito yung mga proyekto, ito yung mga budget natin, babalik sa D B M, Department of Budget and Management. Ngayon, titingnan kung sumobra ba or kakapusin or uh, may gagawin pa po. Tapos, magkakaroon ng congressional hearing. Siyempre, magpapatawag sila ngayon. O, ganitong budget mo. Eh, problema rito, kung instead of just simply to check, eh, ginagawa po ng ibang mga kongresista po natin, eh, parang tinatawag, pahirapan ang dagay, eh, may budget ka. Pasok mo ako dyan. Kapag hindi, hindi ka papasa. Pahihirapan ka namin. Parang ganun.
Hindi ko sinasabing nangyayari, pero nangyayari. Parang ganun. Ganun na nga. Then pagkatapos niyan, ganun din ang gagawin ng Senado. Pero ito na po, bicam, magsama-sama na po, bicameral, ibig sabihin, Senado at Kongreso, pag-uusapan ng budget. Ito po ang hinihiling po natin sa ilalim po ng programa na hindi po sinasabing polisiya. Ang programa ay programa. Pag ginawang polisiya, may pamantayan, meron pong sinasabing sistema kasi nakalaad sa batas. Pero hindi pa po yung sinasabing bottom-up budgeting, hindi pa po yung sinasabing legislative, no? Ang bottom-up budgeting sa ibaba, pataas na. Eh pagdating na sa BICAM, eto na po, ano? Sige, pakinggan po natin si Senator Erwin Tulfo.
Ang problema, may mga kumukontra. May mga, may mga, ay, hindi, hindi dito sa amin, sa House, kabila, sa House, ayaw nila. Kaya sabi nga ni Senator Sotto, mukhang nagkaroon sila ng diskusyonan. Kasi sabi, ba't pinakialaman? Parang ganun. Bakit biglang slash, slash, slash ito? Wala naman tayong tinatago. Bakit ayaw? Ba't hindi kailangan? At saka number two, that's budget of everybody. Pera po natin lahat yan. Hindi naman naman pera ng senador yan, ni congressman. Kaya kung ako tatanungin, why not? Diba? So why do we have to hide? Diba? Pakinggan na rin natin siguro yung gusto ng taong bayan. Because after all, they elected us. Doon sa mga kasamahan ko sa Congress, they, these people elected us. They elected you.
In short, budget yan para sa tao. For the people, by the people, of the people. Ang magpapatupad niyan ay ang ating gobyerno, o ikaw legislature, senador. Tama po sinabi ni Erwin. Kasi ang problema dyan, eh bakit daw kasi ina-slash-slash? Uh, mukha atang may pumapalag sa Kongreso kasi <laughs> nabubuking ng kanilang mga pinagagawa. Y- yun lang, kung, kung titingnan po natin, tama. Ngayon, uh, dyan sa parting yan, na nagsasalita po siya, eh, ako naman, gusto ko naman siguro mas maganda kung narinig po natin si Senator Erwin, na hindi naman kami nag-uusap patungkol sa mga issue na yan. Iba po siya. Bihira po kami mag-usap kasi trabaho ko po, iba-iba rin po trabaho niya. Eh, siya, Senado siya. Eh kung na pinalusot, ay, na, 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 nakalusot, eh, hindi tayo, pin, wag na natin pag-usapan, eh magkakasama sana kami. Naintindihan ko po, ano? O pakinggan po natin to rito. Ila-livestream ba yung budget? Tinanong po yan ng reporter, pero paano, paano rin?
S P, tuloy po yung live streaming ng budget.
Oh yes. Hindi, hindi ako mapayag na hindi naka-livestream. Kanina, kasama namin si Speaker Bojie, wala naman siya sinasabi sa akin kung gano'n. Saka hindi naman kami papayag eh, dahil yun ang usapan ni, namin nila Presidente. Si President uh, Marcos mismo nagsabi. Walang kinalaman sa ano yun, sa laman. Gusto namin naka-open, kitang-kita ng publiko, sino-sino naglagay ng ganito, sino-sino yung Pasok niyan, anong budget para sa sa mga tatlong pinakamahalaga, DepEd, D O H, Agriculture.
President.
Hindi, matagal na namin ang pag-usapan ng live stream talaga.
Matagal na rin natin sinusulong yan dito noon pa man. Matagal na yan kahit na ako'y nandoon pa sa kabilang stasyon. Way back, magkakasama po kami na hindi pa po senador sila Erwin, sila Raffy. Magkakasama po kami sa T three. May programa pa po ako sa T V five nung araw, so way, way back in two thousand fifteen, na sinusulong po natin yung bottom-up budgeting for people's participation. Pero ibang level na ngayon dahil digitization na po tayo. Gamit na po natin yung mga digital technology. So therefore, madali na po. E nagagawa nga ngayon ang mga live streaming sa Senado pagdating sa mga Senate Blue Ribbon Committee at mga ginagawa ng mga senador, ang kanilang mga pinakikita kung paano sila naninilbihan, naka-live stream sa Kongreso at Senado. Eh bakit hindi po pwedeng i-live stream yung preparations ng budget pagdating mismo sa BICAM? Kasi dito po sa BICAM, eto po ang magic. Whether, whether, pasensya na po kayo, no? Kayong mga tatamaan sa akin, hindi ko naman sinasabing kayo ang, ang uh, pinatatamaan ko. Pero may sagot na yan dito. Uh, ang sagot naman ng Kongreso sa sinasabi na sila daw yung ayaw ang Kongreso kasi nabubwisit sila, iniislas-islas. O pakinggan naman ang panig ng Kongreso. Okay, panoorin.
The House has always been very firm on our commitment to opening the Bicameral Conference Committee proceedings, more specifically, live streaming the BICAM. As early as August, even before the budget deliberations, the House leadership has already made pronouncements with regard to opening and live streaming the BICAM. Senator Win Gatchalian and I are already talking about how to operationalize the live streaming of the BICAM. Simula't sapul ay matibay na ang paninindigan ng House of Representatives patungkol sa pag-livestream ng BICAM.
Mm-hmm. Really? Parang ngayon ko lang ata narinig yan sa iyo, uh, Congressman Suansing. I'm, I'm sorry to tell you that. Eh bakit nang hinihingi ni Toby Tiangco? Eh that time, nagkaroon kayo, eh, tahimik ka lang. Small committee, and hinihiling, hindi mo mabigay. Oh, how much more dito sa parting to? Kung talagang sinasabi ng BICAM na okay sa inyo, de mas maganda, well and good. Asahan na po natin, mga, mga bossing, ha? Bantayan po natin yung sinasabi nila, magkakaroon ng live streaming na sa pagdating sa Bicameral Committee. Manood po kayo. Tingnan niyo po ang garabuka ng bibig ng mga senador at congressman nasa Bicameral Committee budget hearing kasi makikita ninyo kung anong kanilang body language. Makikita niyo yung tonality, makikita niyo yung boses nila. Or either nagbubulungan ba sila? Hindi, dapat yung mikropono doon. Kasi pag pinag-usapan ng budget, doon po kasi nagkakaroon ng insertion noon. Magkaiba po yung budget insertion sa budget amendment. Marami pong nalilito rito.
Hindi po magkapareho ang ibig sabihin ng budget insertion sa budget amendment. Dito po nagkakatalo dahil kuminsan dyan nangyayari sa Bicameral Committee. Dyan din nangyayari sa Bicameral Committee, nangyari yung mga lintik ng mga flood control na yan. At napopondohan yung mga bagay na wala sa pondo kasi hinahanapan po nila ng mga pondo na pwedeng paglaanan ng pondo na wala doon sa sinasabing N E P or budget dadagdagan, so hahanapan po nila. Pag hinanapan po nila ng pondo na yan, hindi na po nakaprogram, unprogrammed fund ang tawag noon. Pag hindi po unprogrammed fund ang tawag noon, eh, hindi nakaschedule, so anytime, parang savings lang nila, pwede lang hugutin anytime. Abangan po natin, December twelve to December fourteen, para makilahok, makialam, bantayan, maging masigasig pagbabantay. Para pagdating next year, alam na natin saan ang pondo? Listo na tayo. Umaasa po ngayon ang presidente po, uh, ang Kongreso ipaprioritize daw po ang pagpasa ng apat po na proposed legislative measure. Eh, titingnan po natin <laughs> kung, kung, kung mangyayari to. Kasi ito po yung apat na to, binabantayan po natin. Eh, pasa daw po yung anti-dynasty bill. Naku, sus Mariosep dito, mauubos. eighty porsyento ng mga nandyan sa Kongreso, pami-pamilya yan eh. Mula sa presidente natin. Kung titingnan, dynasty. Mula po doon kay Duterte, ganun din po. Lahat ng congressman, senador, kahit na utol ko siguro, kahit na kami sasabihin dynasty. Uh, dynasty ba kami? Ganun ba? Sigurado? Eh, hindi pa ako kasama, kaya anti-dynasty. Pag nakasama ako dyan, anti-dynasty pa rin ako. <laughs> Whatever. So, ang anti-dynasty bill, marami pong mawawala. Maraming papalag dyan. Maraming tatamaan. Pagdating sa mga congressman, gobernador, congressman, mayor, anak, konsehal, barangay, nagkalat ang angkan. Yun pong dynasty. Name me a congressman or name me a senator na wala silang miyembro ng pamilya sa politika. That is anti-dynasty. I'm excited. Hmm. <laughs> Sarap nito. Whew. Sana maisakatuparan yan. Ngayon, ito naman yung Independent People's Commission Act. Excited po ako rito pero medyo mahirap po ipapasa to kasi for transparency and accountability, sabi nga nila, ito'y Independent People's Commission. Magiging problema po rito dahil yung ang I C I, walang pangil, tinanggalan ng pangil. Tulad ng sinabi ko, chinuchupin na ni Ombudsman Remulla, oh, tapos na kayo, may binigyan pa ng taning. How much more Independent People's Commission? Ah, patitibayin sa pamamagitan ng legislatura na, na magkakaroon tayo ng People's Commission. Pangatlo, yung Party List Systems Reform. Ito yung party list na to. Ito yung talagang mainit ako rito. Maraming korupsyon dito sa mga party list na to. Pasensya na po kayo. May mga kapatid po ako na Uh, may party list na nakasapi po sila, hindi ko na babanggitin. Against po ako dyan. Na dapat i-reforma na yung mga party list na yan. Hindi naman talaga nagre-representa yun sa sectoral, kundi narepresenta mga sarili at interest nila. Kita mo nangyari doon sa dalawang magkakapatid na, na I A P. Di ba? Freeze yung asset nila. Nasa party list yun. Ano nangyari doon? Hmm, sabi ni B B M, freeze yung asset nila. Ito pang Citizens Access and Disclosure of Expenditure for National Accountability and the uh, Cadena Act, Institutionalizing Transparency and Accountability. Alam niyo, madaling sabihin yung uh, transparency, accountability, byword lang yan eh. Madaling sabihin yan. Ang tanong, may papatupad ba yan? Gusto natin mangyari lahat to. Of course, sinusuportahan po natin. Hanggat hindi nagpartisipa, hanggat hindi naging aktibo ang taong bayan. Pagdating sa mga preparations ng budget, nag-uumpisa sa budget ng gobyerno, doon po nagsinasabing nagkakaroon ng korupsyon. Alam mo, pag walang budget ang gobyerno, sino magkaka-interest? Anong kukurakutin mo? Walang pondo eh. Doon tayo magbabantay sa budget. Ang gobyerno natin, pinatatakbo sa pamamagitan ng national budget. Eh doon sila lahat mainit sa budget eh. Ano, papanong ganansya? Paano sila kikita? Paano sila kukomisyon? Nagiging konsumisyon naman sa taong bayan. Komisyon sa kanila, konsumisyon sa atin mga boss. Pagdating sa anti-dynasty, isa-isahin ko po to. At pangako po sa inyo to. Panata ko sa inyo. <laughs> Sige. Yung Independent People's Commission, iisa-isahin namin yan. Itong Party List Systems Reform, iisa-isahin po na. And Citizens Access to Disclosure and Expenditure for National Accountability. Ito po yung gusto mangyari ng ating presidente na gawin ng Kongreso. Tanong, magagawa ba? Baka sakaling okay lang pagdating din sa Congress, nag-iba na. So bantayan po natin. Kaya kayo, maging interesado po kayo at manduhan yung mga naninilbihan sa atin, servant natin sila eh. Tayo nagpapasweldo dyan. Sumunod sila dito sa gusto natin mangyari. Naging malinaw na po tayo rito mga boss. Nung panahon po ng computerization, hirap po ang bansa natin sa computerization. Bakit? Ayaw po nila ng computer noon. Pag kinumputerize was mas madali, mas systematic sana. Eh nagkakaroon ng problema, ayaw po sa customs. <laughs> Diyan mabubuking kasi pag computerize mo, mawawala na yung sinasabing lumang sistema na nakasanayan po nila, panahon ni Kopong-Kopong. Ayaw po ng computerization. So, dumating na po yung sinasabing digitization. Ito na po, digital society, digital technology, digital tax taxation, everything is digital. Kaya ang gusto po ng Pangulo, gamitin na raw yung artificial intelligence. Ito raw makakatulong pagdating doon sa sinasabing driving the national development, including the legislation. Mukhang tama ang presidente natin, pero kunting lihis lang ng konti, kunting enhancement. Ang A I technology depende kung paano natin gagamitin. Marami pong paggagamit ng A I. Ako po, I use extensively.
In a research na reference point po sa akin ng A I, Artificial Intelligence. Pakinggan po natin kung ano sinasabi po ng ating Pangulo para diyan, sabayan po natin o panoorin niyo po ito, ha.
Pinag-uusapan namin yan dahil sinasabi, hindi parating ang A I, nandyan na. Dadami lang ng dadami yan. Lalaki, lalaki. I was doing a, uh, making a list of subjects around A I that um, I wanted to discuss during the ASEAN. So sinimulan ko, simple lang, A I and education, A I and infrastructure, A I and renewables. Walang katapusan yung listahan. It does not end. The longer you want, the, the, the more time you spend on it, the longer that list will become because it's going to touch everything. And it's important for us to understand it. May kasabihan yan eh. Legislation is always years behind technology. And the reason is, generally, legislators do not immediately understand technology. Meron dyan, meron medyo techie na nakakaintindi, pero karamihan hindi. So, what will you legislate? What's the best way for the Philippines to take full advantage, to maximize the use of A I? The other side of the equation is, what are the things na kailangan bantayan natin?
Ang artificial intelligence, importante po ngayon dahil binagamit po ng mga bata yan. But be very careful kung paano ginagamit yung A I. Iba po yung human intelligence versus artificial intelligence. Naniniwala po ako na importante po yung human intelligence versus artificial intelligence. Yung pong artificial intelligence will answer questions. If you ask quality question, the A I will give you quality answer. If you ask average question, the A I will give you average answer. If you try to ask a stupid question, the A I will ask you a question. Is there something wrong with you? <laughs> Nasubukan po namin yan. But the human intelligence, siya po yung gumagamit ng technology. A I is a technology and cannot be. So, ang mga gumagamit po ngayon ng A I ay mga the next generation. Marami pong nabibiktima rin ng A I using the false, itong mga person, personahe na nakikita niyo sa YouTube na kamukha, kamukha ni Ben Tulfo. Eh, hindi po nila ako pwedeng gayahin at eh, babalikan ko sila. Pero napapansin niyo ba mga artista nagbebenta ng kaldero? Hindi po sila yon. Nakakita mo yan, doktor na nagbebenta ng pampatigas? Hindi po sila yon. Dati sikat ka, nagbebenta ka ng kaldero. Paano nangyari yon? Mismong si Ramon Ang ng San Miguel. Biktima po siya ng deep fake. Let's be careful. Let's separate the legit from the counterfeit. Mag-ingat po tayo sa deep fake. Ginawa po sa A I si Elon Musk na pinaglaruan si Kamala Harris, na pinalabas niya ng parang boba na nagsasalita na parang eng-eng.
At A I po yun. Nagagawa po ng teknolohiyang A I na parang, sing, parang totoong mga tao na pwede kang panahon ni Kristo, panahon ng mga, ay panahon po ng mga sabihin po natin ng araw na lumang tao, and yet nagagawa po nila na parang totoo, pero A I po yun. High resolution pa, four K A I technology. So, kung hindi po ka nakakasabay, hindi niyo ako naintindihan. Kung nakakasabay po kayo, then naintindihan niyo ako. Kaya lang itong dialogue about A I must be a discourse. Dapat dito pag-usapan ng pag-usapan. Mag-iingat muna. Paggamit ng technology, pag-ingatan. Parang social media. Nung araw, everybody was excited about social media. Ay, hindi mo na kailangan mag-television. Ay, hindi mo na kailangan. Lahat na. Kaya na natin to. Kaya na namin magka... Wrong. Malalaos din yan. Lilipas din yan. So in short, technology will be there. But the wisdom and the intelligence of man will always remain, and it cannot be faked or it cannot be substituted by A I. This is Bitag Live.
Ben Tulfo Unfiltered.